Magandang umaga po sa inyong lahat. Sa araw na ito, ipapakita ko po sa inyo isang uri po ng halaman na napakaganda. Alam niyo po ba ito po ay rare o madalang lamang po na halaman na matagpuan po yan sa Pilipinas? Yes, tama po kayo dahil ang halaman na ito ay pambihira lamang tumubo sa Pilipinas at matatagpuan po yan sa isla po ng Sibuyan, Romblon. At hindi niyo po ba alam na ito pong halaman na ito ay tinatawag po na RAGOON CREEPER sapagkat po ang kanyang pong mga halaman o mga bulaklak ay kakaiba dahil kung nakikita nyo po ito ay gumagapang na halaman. At kung inyong pagmamasdan po ay kulay orange at saka pink tsaka white ang kanyang bulaklak. Magandang gawin po itong landscaping po itong halaman na ito sapagkat mayabong po ito. At ang bango-bango po ng halaman po na ito. At hindi kayo nito maghihinayang na magtanim sapagkat napakarami ito sa isla ng Sibuyan dahil ito'y pambihira lamang tumubo. At hindi nyo ba alam kaya tinawag ng Galapagos of Asia ang Sibuyan dahil pambihira lang po ang mga halaman dito at nandito po lahat ng mga halaman o iba't ibang uri po ng mga halaman sa buong mundo. Kaya tinawag siyang Galapagos of Asia, kaya po ito ay natural park. Kung inyong pagmasdan ay yung tinanggal po natin, may kahawig din po siya sa iba't ibang uri ng halaman kagaya po ng santan. At napakabango po ito kung inyong pong pagmasdan at lalapitan. Napakaganda po itong gawing dekorasyon po sa ating park dahil bukod sa maganda po ang kanyang mga bulaklak, tingnan nyo naman po ang kanyang mga dahon, kakaiba. Talagang mint green o kaya green. Pero check upin po natin na wala pong nakatira ditong mga ahas kasi po pag ganito pong sitwasyon, pag makakapal na po at mayabong po ang mga ganyan po ang tanim, ay may mga ahas po yan sa taas. Pero sisikapin po natin na wala. At ito napakaganda po dahil inilagay po nila sa park at dinekorasyon. At isipin nyo po ay ito po ay sa part po ng Magdiwang, San Fernando, Romblon. Isipin nyo, napakaganda po yan ang kanyang mga dahon tsaka halaman. Ito'y gumagapang kung inyong pagmamasdan at parang makapal na nagiging kahoy din siya. Pero ito ay mayabong ang kanyang mga dahon at tsaka yung kanyang mga bulaklak. Pero ito ay madali lang magtanim at hindi naman ito masyado sensitive at gusto nito ay naka-front lang po siya sa initan at ayaw niya po yan sa hindi mainit. So ayan, nakita niyo naman po ang park na ito, di ba nakita niyo napakaganda po. At talaga namang hindi ko na kinover talaga ang paikot ng park. Ang pinakita ko lang sa inyo yung bulaklak po ng ating pong RAGOON CREEPER. Napakaganda, di ba? At gustong gusto ko talaga yan. Kaya kung gusto niyo po magtanim, marami po sa Sibuyan, Romblon. Pero ewan ko lang kung tutubo po yan sa inyo. Pero dyan sa amin, napakarami. Kaya Masarap to alagaan. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo panonood ng aking vlog and God bless po sa inyo. At pakisubscribe na rin po para po dumami na rin po ang aking mga subscriber. Thank you so much.